So yun, magandang umaga po. Mayroon na naman po tayong ina-align dito. So ipapakita natin kung paano po natin ito i-align. Ito po yung ginagawa natin na kulong-kulong na malaki. Ay, kulong-kulong sidecar na malaki. Ayan po. So, yun. So, kakabit natin dito sa may TMX na Honda na Supremo. Ayan po. So, ipapakita na po natin dito kung paano po natin siya i-align. So, shoutout po kay Junar Darhona po. So, hindi ko po maipapaliwanag sa iyo kung paano yung pagkaka-align po dahil hindi ko mai-compare kasi nga po yung yan po napanood mo po ay Volvo sidecar po. So, mayroon po tayong ina-align dito na kulong-kulong sidecar naman po, malaki siya. So, magkaiba po kasi yung alignment niya sa may harapan. Pero anyway, papakita ko na rin po sa iyo kung paano po yung pagkakalagay natin dito sa may harapan nitong kulong-kulong sidecar, kung paano natin siya inalign. So anyway, salamat po pala nagaway ka sa may channel natin. Ayan, babalik na rin po natin ha. Sa TMX po, ito po, TMX oh. Kung nakikita nyo po itong alignment niya sa harapan, yung ganito pong pagkaka-align po, ito po talaga yung sinasuggest natin sa mga malalaking sidecar, pati po sa mga kulong-kulong, sa mga steel top po. Ayan. Ito po, ang kagandahan po nitong ganitong alignment, yung tubo na nilalagyan ng solid dyan, pag ano, nakakabit dito, no. Ang kagandahan po nito, kahit matanggal po yung tornilyo sa may center guide, ay hindi po siya basta-basta bumubukas sa ilalim. Kasi po, isa pa po ito sa nagpapatibay doon. Hindi ito agad-agad nalilikong ganon. So, isa po ito sa magandang alignment na nilalagay natin na at saka po ito po, doble po yan. May tubo pa pong mas maliit po sa loob. So, dalawang tubo po ito na magkapatong. Kaya matibay po talaga. Tsaka po, diretso na rin po yung pagkakalagay natin sa may yung tusukan. Meron na rin po siyang apakan. So, yun po yung kagandahan dyan. So, ito nga po pala, medyo malaki ito, medyo nahirapan tayong kunin yung tamang alignment nito dahil nga, alam naman natin kapag mabigat yung sidecar ay mas mabigat din. Ibig sabihin, kunting may kakarga, mabigat din kapag marami, ano siya, yung may kabig, ganun, wala sa sukat. So ito po, ang ginawa po natin dito ay, ganun pa rin. Siyempre, tinitingnan po natin yung magandang tayo nitong motor. Tapos po yung sukat dito, ito mayroon po tayong guide. Ayan. Yan, may guide po tayo ha. Nakikita nyo po, diretso yan. Nakabatay po dito yung sukat natin sa likod at saka mas sa may harapan. So kung napapansin nyo, lalayo po ako ha.
Kapag malalaking sidecar o kulong-kulong po yung ina-align po natin, medyo nag-advance po tayo dito sa may side wheel. Ayan po, binabalance po natin yan. So sa centering po naman ng side wheel, centering po ng side wheel at saka centering po sa may motor. Ayan po. Pag mga ganitong medyo malalaki na po yung sidecar nilalagay natin, medyo naka-adjust na po talaga yung centering natin sa may motor. Mas matras na po ito kumpara dun po sa centering ng gulong ng side wheel. Ayan. Tapos sa sukat naman po, sa sukat niyan, dapat po yung sukat po dun sa centering. Ito yung tinatawag natin centering ng rim. Ayan po, dito po natin kinukuha yung sukat. Itong guide na to, ito po ah, itong bakal na to. Kaya po nakadikit sa may rim. Kasi nga po, yan yung sukat niya. Pag okay po yung sukat sa likod at okay po dito, ayan po. Dito po natin kinukuha yung centering. So kinakawit lang po natin yung metro dyan. Tapos, <clears throat> sinusukat po natin dito sa may gitna po. Kahit po gaano kalapad yung gulong nyo, basta centering po yung kinukuha natin gitna, wala pong problema. Kahit magkaiba po sila ng sukat ng rim, kahit mas malapad po sa likod o kaya mas malapad sa harapan, okay lang po yan. Basta centering po yung kinukuha natin, pantay po sila ng sukat, wala pong magiging problema. So, ayan po. So, ito boss, ito yung pagkakalagay ng alignment natin sa may harapan. Ayan o. Bali, solid po kasi yung ginamit natin dito. Magkaiba po sila ng alignment sa may Volvo. Sa Volvo po kasi angle bar dyan. Ayan. So ito naman po ay kulong-kulong sidecar na malaki, tsaka malaki din yung motor. So yun po yung pagkakalagay niyan. Oh. Doble po yung ano nito ha, doble po yung tubo. So napakatibay po talaga. Yung welding po dito at tubo po sa loob ay magkadugtong na po yan. So makapal po yung tubo na yan. Ayan. Naka-ispat-ispat lang po yan at mamaya may full weld na. Sa center guide po, ganito naman yung pagkakalagay. Ayan o. Hindi po siya mahirap tanggalin, hindi rin mahirap maglagay. At saka po napakalaking tulong po nitong spacer na nilalagay natin dyan. Ang purpose po ng spacer na yan ay para makontrol po natin yung Yung tayo po ng motor. So, ayan po, dyan po natin kinokontrol yung tayo ng motor. Pwede po natin dagdagan, pwede natin siyang bawasan. Ayan po ah. Tapos sa likod naman po. Ito po. Itong motor na po ito ay may dati na pong lagayan. Ayan po. So, yung ito po yung kinakabit natin. Ayan, nagdoble po tayo ng flat bar. Makapal. Tapos, ganun pa rin po, tatlo. Ayan siya. Kaya magka-connect po yan. So, ayun po ah. <clears throat> Oh, wag niyo pong kalimutan, ito pong guide na bakal na to ay napakalaking tulong po nito sa pag-align po natin para makuha po natin yung sukat sa harap, sa likod, at saka sa may harapan po. Napakalaking tulong po nung guide natin na bakal na to. At siguraduhin lang po na diretso ito. Ayan o. Huwag po kayong gagamit ng liko-likong bakal. Dapat diretso lang po para hindi po nababago yung direksyon. So, ayun po. So, hanggang dito na lang po. So, sana po mayroon po kayong nakuha na tip para naman po sa pag-align po ng sidecar ninyo. So, ayan po. Pwede po kayo mag-comment lang. Comment lang po ng comment para po masagot po natin yung mga tanong nyo. So, yun lang po. Maraming salamat po.